Maari raw silipin ng Commission on Elections ang malakihang pag-withdraw ng pera bago ang eleksyon twenty twenty-five para maiwasan ang vote buying. Ayon sa Legal Network for Truthful Elections o LENTE, nakakuha sila ng impormasyon na umaabot sa thirty-five thousand pesos ang vote buying para sa pagka-mayor noong nakaraang eleksyon. Balitang hatid ni J P Soriano.
Sa pelikulang Balota, ipinakita ng karakter ni Marian Rivera na si Teacher Emmy kung paano pinrotektahan ang ballot box at mga botong laman nito mula sa pandaraya. Kathang isip man ang pelikula, nangyayari talaga ang pang-aagaw sa mga balota para di mabilang sa canvassing noong panahong mano-mano pa ang eleksyon. Ngayong transmitted na ang bilang, mas nakatuon na umano ang mga gustong mandaya sa pagbili ng boto ayon sa Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Noong nakaraang eleksyon halimbawa.
Ang pinakamataas nga po namin narinig na value ng boto is thirty-five thousand for one position. Mayor. Kaya po ang dami po nating kababayan na umuwi para lang bumoto sa election because they earn on election day.
Pero ayaw sisihin ng LENTE ang mga nagbebenta ng boto.
It's a problem of governance. It's a problem of the government not giving the needed service and program of our people.
Sabi naman ni COMELEC Chairperson George Garcia, walang vote buyer kung walang vote seller. Kaya maaari niyang silipin ng komisyon ang mga malakihang withdrawal ng pera bago ang eleksyon. Nananawagan din siya sa mga inalok at inabutan ng bayad na tumistigo para mapanagot ang mga namili ng boto na ipinagbabawal sa batas. Problema rin ayon sa LENTE ang paggamit ng mga nasa pwesto sa mga gamit, pasilidad, tao at pondo ng gobyerno kabilang ang para sa benepisyo at ayuda.
Ito po yung tinatawag namin sa LENTE na talaga massive vote buying.
Wala pang tugon ng D S W D sa ngayon, sabi naman ng D I L G.
They can always file a complaint with COMELEC. Uh, titignan nila kung may violation.
As uh, the D I L G Secretary, ano ho ang uh, guidance ninyo sa mga L G U officials?
Well, we're very strict with the sa pagdating ng election ban. Election ban na talaga yan. Hindi na pwede.
J P Soriano, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Na-prank yata ng expectation versus reality ang isang pet lover sa Camarines Sur. Akala raw ni Mariah Regnim, baby kalma lang ang pag-aalaga ng pusa. Pero nang makasama raw ang kanyang Persian cat na si Casper, the struggle is real pala. Ubo daw kasi ng playful at kulit ang kanyang alaga. Kahit naman daw ganyan, well-loved pa rin niya si Casper. Relate ang netizen sa video with almost eight hundred thousand views. Trending!
Sa halip na sa eskwelahan, sa ospital ang diretso ng isang batang lalaki sa Cebu City. Ayon sa ilang taga-barangay Apas, bigla na lang nilang narinig na umiiyak ang batang sampung taong gulang.
Ang akong gipangutan ng bata, asa ka gikan dong? Padung siya eskwelahan, so diri siya agkuan kay taga Mayahay man to.
Diri siya nag-agi, kay agianan man eh. Oh.
Oh, kani nga hagdanan.
Oh.
Murag ni kalit lang daw ni kuan daw sa iyang mata.
Sa kaliwang talukap ng mata raw, tumusok ang kabilya o iron rod na ginagamit daw pang suporta sa nakalaylay na kawad ng kuryente. Inaalam pa kung paano ito napunta sa mata ng bata. Rumesponde naman ang ilang bumbero para madala sa pagamutan ang bata. Nangako rin ng D S W D na tutulong sa pagpapagamot. Patay ang isang babaeng rider matapos matamaan ng nahulog na bato mula sa bundok sa Naga, Cebu. Sa inisyal na report, bumobiyahe ang biktima sa kalsada sa gilid ng bundok nang mahulog ang tipak ng bato. Nakita na lang ng mga residente ang nakatumbang motorsiklong minamaneho ng biktima. Sa ospital na namatay ang biktima. Nag-inspeksyon sa lugar ang mga lokal na opisyal ng barangay at nakipag-ugnayan sa city government para sa gagawing hakbang.
Hibulungan kayo. Makita mo gyud nimo tanawa kalibon. Nya wala kay makitang bato. Mm. Mura magdisgrasya gyud ba nga grabe yung pagdisgrasyahan.
Patay matapos mahagip ng motorsiklo ang isang grade three student sa barangay Babag, Lapu-Lapu, Cebu. Ang estudyante patawid sana sa kalsada papuntang paaralan. Sabi ng rider, hindi niya akalaing biglang tatawid ang bata.
Tarong kay sa daplin na midpid. Na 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 gusto nga, na gusto nga nga kuan.
Katong naay ko. Katong naay Kalit lang gyud
Padung kog pait gas. Hmm, kalit sa dagan jud.
asa dapit gyud katong.
Wa ko magdahom siya, mulabang siya. Kay andan hawan ba kay tanan.
Planong makipag-areglo ng rider sa pamilya ng biktima.
Mo representa ko nila nga akong tabangan sila. Mapiyansahan ko dire.
Reckless imprudence resulting in homicide ang isasampang reklamo laban sa rider ng motor. Femery Dumabok ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update po tayo sa Bagyong Ofel na mas lumakas pa habang papalapit sa Luzon. Kausapin na po natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din po, Miss Connie, pati na rin sa ating mga taga-subaybay.
Miss Veronica, gaano nakalakas ang Typhoon Ofel at ano hong direksyon ang tinatahak nito sa ngayon?
Ito nga pong si Ofel ay kaninang alas diyes ng umaga ay nasa layong four eighty-five kilometers east-northeast ng Daet, Camarines Norte. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na one hundred twenty kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa one hundred fifty kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong west, northwest sa bilis na twenty kilometers per hour.
Oho, bukas po, ah, inaasahan ho ba natin na magla-landfall ito? At anong probinsya ba ang dapat talaga hong maghanda?
Opo. So inaasahan nga natin by tomorrow afternoon, posible nga maglandfall itong si Ofel sa Kag-, sa may Cagayan or Isabela area po.
Mm-hmm.
So kailangan, kahit po nakalabas na nga yung si Nika, kailangan hindi pa rin pwedeng makampante yung mga kasamahan natin sa may Northern Luzon dahil may mga banta pa nga itong si Ofel na paglapit, mga malalakas na hangin at malalakas na mga pag-ulan din.
Opo, ah, parang may mga nababalitaan po tayo mismo mga tagapag-asa nagsasabi since nineteen ninety-five, parang ngayon lang nila na-experience o nakita na pare-pareho ho yung ah, tinatahak na mga lugar, plus of course, sunod-sunod ganito karami. Ano ho ba ang eksplanasyon dito?
Opo. So nakita nga natin na nagkaroon ng, ah, may marami mga bagyo na na-form east ng bansa natin.
Mm-hmm.
So sa ngayon, although hindi pa tayo nasa La Nina season, pero naka-La Nina alert na tayo. So possible na mainit, mas-, kapag naka-La Nina kasi mainit yung dagat na malapit sa atin. So ang nangyayari, maraming na-form na bagyo. And then yung mga weather system kasi na nagsisteer ng mga bagyo natin, halos hindi kumikilos, nandun pa rin sila sa almost the same position. Kaya yung mga areas na tinatahak ng mga bagyo natin ay halos the same din.
Okay, ah, meron din daw issue no na sinasabi na dahil ah, wala pang deklarasyon ng ating amihan, ito rin ay sana makakatulong no para mata, mataboy sila patimog, ano? Ano ho ba ang ah, nangyayari? Bakit parang sa ating pong ah, experience, 'di ba November, ah, kalagitnaan ay meron na tayong amihan pero ngayon wala pa?
Opo. So isang possibility na nangyayari bakit wala pa rin amihan dahil nga nagiging sunod-sunod yung mga bagyo dahil ang amihan ay high pressure, high pressure pumupunta sa mga low pressure system.
I see.
So dahil may mga bagyong dumadaan sa atin, imbis na makadiretso yung high, yung northeast na makapenetrate sana sa atin, pero ito dumidiretso papunta sa mga bagyo which are mabababang pressure.
Mm-hmm.
So imbis na diretso sana sa atin, yung malamig na hangin ng amihan, mas napupunta, mas tina, mas napupunta sila sa area kung nasan yung mga bagyo po natin.
Ito ho ba'y parte na ng climate change kaya ganito na?
Ngayon po kung, um, titingnan po natin as climate change, marami pa po tayong mga, uh, study na kailangan gawin, although hindi naman po talaga normal yung naranasan po natin na tuloy-tuloy.
Alright. Parehong dami ho ba ng ulan ang inaasahang idudulot ng Bagyong Ofel kumpara po sa Bagyong Nika?
Opo, so kung kay Bagyong Ofel, so kay Nika may mga characteristics nga na halos magkapareho itong si Nika at si Ofel. Uh, una pa nga lang sa kanyang tatahakin. Pero itong si Ofel, may mga malalakas rin naman tayong mga ulan na inaasahan halos kapareho sa Cagayan, Is- Isabela at Catanduanes ngayon. And by tomorrow, intense rains na sa may Cagayan, Isabela, heavy to intense, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Batanes, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, and then moderate to heavy na mga pag-ulan sa may Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet at Ilocos Sur.
Okay, pero ito hong ah, sinasabi natin ngayon, ano, si Ofel, ah, mabilis ba siyang lalabas parang si Nika o magtatagal ho ito sa takbo ngayon?
Opo. So nakikita natin sa mga, sa ngayon may kabilisan siya nasa around, or sakto lang yung speed niya nasa twenty kilometers per hour. Pero sa mga susunod, posibleng ma-retain niya yung um, twenty kilometers per hour, pero around November fifteenth, pwede itong bumagal at umabot ng around fifteen to ten kilometers per hour.
Mhm.
Ang nakikita natin, yes po.
Naku po. Mabagal yon. Ibig sabihin, pwedeng tumambay itong si Ofel?
Opo, pero around November, um, around November fifteenth naman, ito ay nasa may bandang northern, na bandang extreme northern Luzon area, kaya kailangan pa rin mag-ingat mga nasa may northern Luzon, lalo na sa mga nasa extreme northern Luzon area po.
Okay. Na paglabas po ni Ofel, asahan ba natin na papasok pa rin itong si ah, Manny, no? Or sa international name po yan, pero pagpasok si Pepito na siya, ano ho ang ating aasahan naman?
Opo. Ito ang si Pepito ay posible na nga din pumasok na ating Philippine Area of Responsibility by tomorrow.
Hmm.
Base nga din sa ating latest na forecast track, ay posible rin itong lumapit din sa ating bansa. So kahit paglabas nitong si Ofel, may binabantayan pa rin tayong bagyo sa loob din na ating Philippine Area of Responsibility kasi bale by tomorrow, posible na nga pumasok si Ofel at posible nga rin umabot rin ito ng typhoon category paglapit, and then nakikita natin base sa ating latest track, posible itong maglandfall eastern section po ng Luzon dahil mahaba pa, so may mga possibility pa po ng mga changes.
Okay, pero hindi naman ito magkakaroon ng interaction parang yung Fujiwara, 'di ba? Na papalabas itong si Ofel, papasok naman itong si ah, Pepito. Wala naman ho tayo nakikitang ganoong ah, senaryo.
So ngayon naman po may kalayuan pa rin po itong dalawang weather system po na ito. Kung ma-maintain po nila yung track nila ngayon, possible na low chance yung interaction nila. Pero if ever na magiging masyadong mabagal si Ofel at masyadong mabilis itong si Manny or si Pepito, hindi po tanggal yung possibility na interaction.
Yun nga po. Ay, so pwedeng ibalik ni Pepito si ano, si Ofel sa Fujiwara, ganun din ho, ano?
Kung maging, kung magpang-abot po sila, pero nakikita naman po natin na tuloy-tuloy pa naman po yung um, possible na paglabas nga ni Ofel sa mga susunod na araw.
Magiging mabagal. Alright, at uh, tayo ho ay magdadasal na sana walang uh, maging mapaminsala sa mga bagyong ito. Marami pong salamat sa inyo pong ibinigay sa aming update na yan. Miss Veronica Torres ng PAGASA.
Salamat.
One proud tatay na ang Kapuso leading man na si Tom Rodriguez. Ni-reveal ni Tom na Korben ang pangalan ng kanyang four-month-old son. Ipinasilip pa ng aktor ang sketches ng kanyang baby. Cuteness overload at mukhang namana ang dimple ng kanyang daddy Tom. Wala raw munang face reveal para sa privacy ng kanyang anak at ng nanay na non-showbiz na parehong nasa Amerika. Sa gitna ng projects ni Tom, si Baby Korben daw ang kanyang source of joy at inspiration.
Just uh, Daddy will do everything he can to make sure that he's well. Not not just in mind, body, spirit. So hopefully I can I know I can I can be a great example for him. So that's what I strive for. Strive to be a good person.
Samantala, update po tayo sa pagdinig ng Quad Committee sa Kamara kung saan humarap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May ulat on the spot si Jonathan Andal. Jonathan?
Yes, Connie, huwag magmumura sa hearing. Yan ang babala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng isa sa mga chairman ng House Quad Committee na si Manila Representative Benny Abante. Babala ni Abante, sisitahin niya si Duterte pag nagmura dahil meron siyang batayan sa tinatawag na disturbance of proceedings. Sana raw respetuhin ni Duterte ang Quadcom hearing. Inungkat din ni Abante ang pagtawag noon ni Duterte sa Diyos na isang stupido. Nagpapasalamat daw si Abante na buhay pa ngayon ang dating Pangulo kahit sinabi niya yon. Bukod kay Duterte, haharap din bilang bagong resource person si Attorney Martin Delgra na abogado ng dating Pangulo. Kanina, nagsalita na sa hearing si Duterte nang tinanong siya kung sino ang kanyang abogado ngayon. Binanggit niya sina Attorney Salvador Panelo at Attorney Silvestro Bello. Sa ngayon, nagsasalita na si Father Flavie Villanueva na tumutulong sa mga kaanak ng mga E J K victims. Yan ang latest mula rito sa Kamara. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Jonathan Andal. Handang-handa na raw ang Commission on Elections para sa nalalapit na eleksyon sa Mayo. Update naman tayo sa ulat on the spot ni Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Connie, binisita nga ng COMELEC ang Biñan Warehouse kung saan sumasailalim sa stress test ang mga automated counting machines o makina na gagamitin sa eleksyon twenty twenty-five. Sa warehouse, tuloy-tuloy ang andar ng mga A C M kung saan nasusubukan kung papalya ba ito kapag sinusubuan ng balota. Bawat batch ng delivery ay merong five percent na isinasalang sa stress test. Lahat naman ng makina ay sumasailalim sa hardware acceptance test kung saan tinitingnan kung kumpleto at gumagana ang bawat bahagi ng makina. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa Pilipinas na lahat ng one hundred ten Na makina mula sa Miru Systems sa South Korea at yung huling delivery raw, Connie, ay nasa Bureau of Customs na. On schedule at masasabi raw na handa na raw ang COMELEC sa eleksyon twenty twenty-five. At sa Sabado naman, Connie, magsasagawa ang COMELEC ng field testing kung saan ilang piling lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao ang makakagamit ng makina at masusubukan ang pagtatransmit ng boto. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula sa Laguna. Connie?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.